Hindi ko napansin na nag-iipon ka na pala. Ang dami mo nang nag ilalim ng bed mo.
Ayan, oh, pati mga asin, ipapadala na sa Pilipinas.
Iba daw kasi ang asin na ganyan.
Oh. At ito, maraming ganito, Pringles.
Oh.
Pringles, Pringles. Oh. Saka ito, anong tawag nito, Pat? Ha?
Dates.
Oh, chocolate dates, galing sa Camel. Oh.
Dates.
May Nescafe. Oh, three in one. Ang daming kape niyan. Tsaka, sandamakmak ng spaghetti. Oh. Noodles. Oh. At ito, oh.
Dami lang kilalagay ni Kuya eh. Parang siya.
Parang sobra na. Sobra yung box.
Parang
Dagdagan ko pa yung mga
Tsaka may mga chocolate.
Takpan mo muna talaga.
Mamaya gagamitin naman niya yan. Pansamantala lang yan.
Okay.
Kaya na ba?
Kuya,
wala kang markers dyan?
magsa-superman si Kuya.
Para tayong mga lata. Kulang ah.
Kuya, ayan pa.
Ayun.
Meron pa.
Para mas
Wow.
ano ba yan?
Ay, ba't ginaganon? Di siya pa isa-isang lagay? Ha?
Kasi pwede Kuya pag ganun, bubuhos pa tapos saka mo na lang isasalansan doon. Yan ang, oo, yan ang secret.
Ay, ganon. Oh my God. Mao ni kamatuoran sa usa ka O F W pag nagpabagahe. Kakapoy ba oy? Usa ka bulan, usa mapuno ang usa ka box, unya pag abot sa Pilipinas, moingon ang gipalalag ka kulang man. Unya og matagaan pod ng uban, moingog hala oy, chocolate ra di ay, o sabon ra di ay ni, aw chocolate, aw toothpaste ra di ay, walay uban lain. Aw dili maka malo mo appreciate ba, pero di man po ni ako anak Marites ra ko oy. Kaya laang dapat mao na reality. O habang kapuno sila guys, magkape muna kami ha. Ganon saging, kainin natin ang saging.
Ang lalaki ng saging.
Kanino nga to?
Kanina mo, ano to?
Kuya Edward, pinalilabas niya dyan kahapon.
Sino Edward?
Nilalaki. Si Edward yung
Ah, um, nakalimutan ko. Laki ng saging. Ate tayo.
Si, si Darren nga kagabi tinatawag na Edward si James. Sabi ko, hindi yan si Edward.
Ate tayo. Ayan, sa aming pagkakape at pagkakain ng, ng saging, ang dami na namin na pag-usapan. Nandiyan na yung pinag-usapan namin ang politika sa Pilipinas, pinag-usapan namin ang trabaho dito, ang pag-uusap ay umabot na sa pangungusap, hanggang usapan ay napausap, pati dilata pwede na namin namang usapon. Sus, kay makaguba man ang ngipon kay lata, man intawon mo nang wa na, hantod na human ang ilang pagbagahe. Ayan, tapos na. Oo, ba?
Bilis nila, mm.
Ay, nakapag one story Wala na ba?
Close na. Close na. May mga naiwan. O, ayan. Wala na, ayaw ng bitbitin kasi galing Pilipinas din yan. Dun, dun, dun.
Naiwan ko ata nung ano.
Ready to go.
Nung deliver.
Ako masasakit ang ulo nun sa kakahanap ko na sa ulo naiwan.
Iniisip na niya kung saan niya naiwan.
Pera yun.